Masiyahin at malambing, ganyan kung ilarawan ni Jerica ang anak nitong si John Rica na apat na taong gulang. Pero laking gulat nito nang matagpuang bangkay na ang anak nito matapos mawala noong ikadalawamput dalawa ng Oktubre.
Sir, pati kaya nga tabi mo anak ko kung kunada kanya ka, sir. Kaya isang taangit ko, ah, sir. Talaga nga, ang tanggap nga, apay ada suna di jay, sir. Nakadadayo nga napapanami, adalagayam di jay, likod ni nga, ayan na, sir. Kasi
Sa investigasyon ng P N P, huling nakita noong gabi ng linggo si John Rica.
Ito nagpaalam na pupunta sa playmate niya, na ang bahay ng playmate niya is one hundred fifty meters away from their house. Kaya lang hindi na siya nakabalik. Kaya nung five o'clock ng October twenty-three, nag-report na itong si mother niya.
Ilang araw pinaghanap ng mga otoridad ang biktima hanggang sa matagpuan nila ang shorts at tsinelas nito malapit sa lugar kung saan nakita ang labi ng biktima.
May naamoy silang, ah, malansa, masa-, masansang na amoy. And it seemed to be, uh, emanating from a, uh, septic tank. Yung septic tank na yun hindi pa nagagamit kasi bago pa yung bahay na yun na, ah, kapitbahay ng lola ng missing girl.
Nang buksan ng mga otoridad ang septic tank ay bumulaga sa kanila ang katawan ng bata. Mayroon itong pang-itaas na damit pero wala itong pang-ibabang saplot.
Jay, langa na, sir, kahit nagkakayang suna, sir. Kakaasi, ah, sir, suna. Makonsensya nga mo talaga tanggap mo kasi di naramid kanya na, sir.
Tinitignang anggulo ngayon ng P N P na posibleng hinalay ang biktima. Pero itinuturong suspect umano sa krimen ang lalaking pinsan ng ina ng biktima na nasa kustodiya na ng Pudtol P N P.
Suspect ko talaga kanyak, sir, ket iso na talaga, sir. Siya, it, siya talaga, ah, sir. Tirik nak, sir, ah. Close na, sir, kasi no may di balay, sir. At sa cellphone na di anak ko, sir. Naduma, sir. Tapos naduma, alalang na so na di balay na, sir.
Inaantay pa ng P N P at pamilya ang autopsy report ng biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.